Hala, ang ganda. I feel so bad.
Ito, mga katambay, tignan niyo yung ilog dito sa Abuan River, Ilagan. Napakalinaw, pati mga bato malinis. Ayan, oh. Lamig. Sarap maligo. Ayan, oh. Napakalinaw, mga katambay. Ayan, oh. Ha? Oo. Pintas ti bato na ni nadalos. Nakalitlit na ta danom. Oh. Abuan River. Grabe ti litnaw ti danum na, ti Abuan eh. Bra.